So ito nangyari mga kaibigan sa kasama nating galing sa birthdayan na nakainom. Pero marami na nagbikil sa kanya na huwag na mag-drive. Eh pinilit niya pa rin yung gusto niya. Ito nangyari ngayon sa kanya. Nabangga niya tong poste, ngayon pinalitan ng poste. Mabigat na kaso ngayon to. Nasira pa yung sasakyan, pati yung trabaho niya rito, maapektuhan. Hindi natin alam kung anong magiging hatol ng government dito.
May pum.
Kaya sa mga nagiinom, please, huwag talaga kayong magdadrive ng nakainom.
Ano po mo? Dikit talaga siya, no?
Sinapul niya talaga yun.
Sapul kasi makita mo yung lapat ng ano, no?
Kung ano yung airbag.
Sentro na yun sa ano? Sa plate number.
Intro niya.
Buti na lang wala masyado nangyari sa driver.
Kung hindi talaga malakas, hindi lumabas yung airbag.
Hindi ganyan mag ano. Biruin mo ito. Oh, yung bakal pala ito. Yupi.
Pero kung dito yung tumama, delikado yung paa niya.
Oh.
Kung di niya sinintro. Kumitis lang din ba?
Balik yung bakal.
So payo lang sa mga kapwa nating Pilipino rito na iwasan na mag-inom, na magdadrive.
Bali yung bakal. Ito, saka yung matibay, di ba?
Kung mag-iinom kayo, huwag na kayo mag-drive. Wala na, yung sasakyan na yan, dali na sa pitpitan yan. Diretso na sa pitpitan.
Yung aircon niya.